Ako si Kabubog, masipag sa pangarap, dating magbubuti at ngayon junkshop owner na. Samahan niyo ako sa video ito. Mga kabubog, uh, may nag-comment sa atin na bakit daw natin binablog ang baklasin. Kaya wala na raw nagbebenta. Dahil eh, karamihan ay nakikipagtalo na kung tanso o aluminum ang laman. Mga kabubog, salamat po dun sa nag-comment at mm, salamat sa panonood nyo. Kaya lang mga kabubog, kung hindi natin iba-vlog ay parang nagiging madamo tayo, ano, kasi lahat naman tayo ay may karapatang makaalam, ano. Hindi naman kasi kung mo napanood nila yan ay gagawin na nila, ano. At saka hindi naman tayo ganun kasikat mga kabubog para mapanood ng lahat ng ating mga ginagawang video. Na kapag ka iblinag natin na ito'y baklasin, ito ang makukuha ay mapapanood na ng kung sino-sino. Hindi ganun kasimple yun mga kabubog, kasi minsan nga yung ating mga vlog ay halos sa uh, uh, sabihin na natin do sa ibang mga tao na ganito ang magbaklas, ito yung mga video, ay hindi pa rin nila pinapalo at hindi pa rin nila tayo sinusubscribe. Kaya hindi ganun kadaling mapanood ng ibang mga tao yung ating kwan. Maliban lang talaga na related sila sa ganitong negosyo o interesado sila sa ganitong mga gawain. No, hindi ko mo nakikipagtalo sa iyo eh dahil napanood nila sa vlog yun. Tsaka tayo nagbabahagi lang ng kaalaman, ano, dahil tayo dati rin lang nanonood sa mga nagbabaklas ay nung araw kasi yung mga may-ari ng junkshop talagang napakadamot sa kaalaman. Kami noon matuto lang kami, pasikreto pa kaming nanonood sa boss namin na nagbabaklas. Talagang ayaw nilang ituro kung paano ang tamang pagbabaklas dahil ang katwiran niya nila ay baka wala nang magbenta ng baklasin dahil eh, natuto na lahat. Kaya tayo, natuto tayo, hindi natin sinasarili ang ating natutunan, ano, ibinabahagi natin sa iba. Ngayon, kung gayahin nila o kopyahin nila, ay di bahala sila, ano. Basta tayo, hindi tayo nagdadamot sa ating mga natutunan sa iba, ating mga nalalaman. Masipag tayo magbahagi ng kaalaman, kaya ibinablog natin ito dahil uh, ito naman ay pwedeng doon sa mga kuan, uh, related sa ganitong hanap buhay, yung mga gustong magsimula ng junkshop, yung gustong kuan, yung gustong magtrabaho sa junkshop. So nasa sa kanila na kung kuan, um, tsaka yung mga nanonood na, na karaniwang mga nagbebenta, nasa sa kanila na yon kung gusto nilang magpakahirap sa ganong halaga o so ganong sa kuan, kasi hindi naman ganun kadali magbaklas mga kabubog eh. Kung ikaw eh kahit na sabihin matutunan ng pagbabaklas, kailangan mo rin ng mga gamit. Kailangan kumpleto ka sa gamit. Mahirap din magbaklas, ano. Ang sa atin ay hindi hindi tayo nagiging madamot sa mga kaalamang ating natutunan, no. Binabahagi din natin sa iba at para naman uh, malaman din nila, ano, yung halaga ng mga ibinebenta nila, ano. Madalas lang naman diyan makipagtalo mga kabubog yung mga Yung ating mga magbubuti na eh. Yung uh, siyempre, alam na nila nga naman ang laman, nakikipagtalo na sila. Pero yung mga karaniwang mga nagbebenta lang, minsan wala na silang pakialam dyan sa mga baklasin na lang. Para sa kanila, kalat lang yan sa bahay nila. So, ikaw na lang ang magbaklas niyan. So, yun lang muna sa video ito. Maraming salamat.